Yan, mangga yan na ginayod mga idol. Kamatis tsaka sibuyas. Natin yung slice na mangga, slice na kamatis tsaka yung sibuyas dahon mga idol. Kulo-kulo na siya mga idol. Na po mga idol oh. Ito. Yung ating sinabawang alimango mga idol. Ayama. <laughs> Ayun, what's up po sa inyo dyan mga idol. Magandang tanghali. Yan, isang magandang tanghali po sa inyo lahat dyan mga idol. Dito ako ngayon sa aming loob ng bahay na napakainit. <laughs> Ayan mga idol. Maano lang kasi yung bubong ba. Tapos grabe din kasi talaga yung init ngayon mga idol. Yung panahon ngayon ba, yan, ingat po kayo dyan palagi mga idol ha. At uminom po kayo ng madaming tubig talaga. Kasi delikado talaga yung ano ngayon mga idol, yung heat stroke ba. Yan, bali welcome po pala sa part 2 mga idol. Bali yung sinabi ko nung kagabi, dapat sana kaninang umaga naluto mga idol. Kaso may pinuntahan pa kami ni Maika. Yun na nga, ngayon natin lulutuin. Tapos yung sinabi ko doon, ginataan. Sabi ni Maika, wag daw ginataan kasi ngilngig daw mga idol. Sabawin na lang daw. Bali, yung lulutuin natin sa alimango mga idol, sinabawang alimango sa mangga. Yan, ito yung ano niya mga idol. Yan, mangga yan na ginayod mga idol. Yung in-slice ko ba, tapos kamatis tsaka sibuyas. At ito yung alimango. Bali, kagabi mga idol, nagluto kami. Pero hindi ko na lang binidyo mga idol, yung iba ba. Nagtira ako ng 5 na iluluto ko ngayon. Ito yun mga idol. Tapos ko na mahugasan at malinisan yan. Bali, dito natin lulutuin sa loob ng bahay natin mga idol. Yan. Nagpakulo na rin ako ng tubig. Sinabawan to mga idol. Sinabawang alimango sa mangga ba. Masarap to mga idol. Matagal na din ako hindi na nakapagsabaw na ginamitan ng mangga. Yan. Lagyan na natin yung slice na mangga. Kahit anong klaseng mangga po mga idol yung ilalagay mo, basta hilaw lang. Huwag lang hinog kasi pag hinog mga idol medyo ano talaga, alanganin yung lasa ba pag hinog. Matamis din. Hindi na siya sinigang. Sa mga hindi pa nakakatry dyan na ano, magsigang ba gamit ang mangga, subukan nyo po mga idol. Sobrang sarap niya mga idol. Mabango pa. Yan, tapos ilagay na rin natin yung in-slice na kamatis tsaka yung sibuyas dahon mga idol. Sabay ko na rin. Yan. Tapos itong asin, timplahan na lang din natin para dire-diretso na siya mga idol. Pagkakulo niya mga idol, dali lang. Sinabawang alimango may mangga. Yan, ilagay na natin yung alimango natin mga idol. Bali, tapos ko nang mabrushan to mga idol at malinisan ba. Yan ang taba mga idol. Hindi ko na ilalapit masyado mga idol kasi gagalaw to mga idol. Ayan.
Tsaka yung mga pansipit niya. Yung mga nahuli natin kagabi, iisa lang din yung sipit niya mga idol. Parang nangatanggalan siguro ba. Bago ko pa sila nakita at nahuli mga idol. Lima to yung ano, sasabawin natin. Ito yung ano mga idol, banha, pula. Ay ano to, banhaon. Banhaon to mga idol. Ayan. Ito. Ayun. Ayos na ayos to mga idol. Medyo asim-asim siya ba? Ito yung mga ano din, mga pansipit, sayang. Ito pa naman yung pinaka ano mga idol. Kasi pag nakapangagat pa. Ah, lami jud. Sarap talaga ng mangga mga idol. Lagyan ko ng konting asin kasi medyo matabang siya. Yan, pakuluin lang natin yan mga idol. Tapos magkuha na rin ako ng flashlight kasi medyo hindi siya ganong kaliwanag mga idol. Bali, mag-shoutout po muna tayo mga idol habang inaantay natin yung nakasalang yung ano ba, ating sinigang. Sinigang. <laughs> Sinigang yun mga idol kasi medyo maasim yun ba kay mangga. Yan, shoutout po tayo mga idol. Hindi ito nauna ba? Nakalimutan <laughs> ko. Kanina ko lang, ngayon ko lang nakita siya mga idol na ano ba, na kasuksok dito sa bubong namin mga idol na amakan, anipa. Yan, shoutout pala kay ano dyan, Ate Jocelyn Mangubat. Ayan, shoutout po sa iyo dyan ate. Kay YMM Spinner Mix, ayan, shoutout po. Kay ICS Undray ng Cebu, ayan, shoutout sa iyo idol. Kay Melinsion Family ng Baluarte, Buena Vista, Bohol. Ayan, shoutout po sa lahat ng taga Buena Vista, Bohol dyan. Siyempre sa ano na rin po, sa Melinsion Family. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Kay Ate Judy Ann Canilas ng China, ayan, shoutout. Idol Ruilin Castillo, shoutout po. Sherwina Tiwag, ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Kay Ma'am Maylin Yularan, ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Bernie Plantig, ayan, shoutout sa iyo idol. Kay Kuya Emilito Gagan, shoutout. Kay Wilbert Maliksi, ayan, shoutout po sa iyo sir. Kay Kuya Julius Santos Vlog, ayan, shoutout sa iyo dyan kuya. Ingat ka po sa Hawaii. Kay Rooney TV, my special son, ayan, shoutout po. Shoutout din pala kay ano dyan, kay kuya na sa Hawaii. Kuya, salamat po doon sa ano, sa tulong mo po para kay Baby Angel na ano ba, yung naoperahan siya. Tapos yung mga gamit din niya, yung sa pacifier niya ba. Thank you kuya. Kay Kuya Eric, yan, Ate Wina, shoutout. Kay Ate Maylin Kay Bunso at kay Kuya Hubert. Yan, ate, kuya at Bunso, ingat po kayo dyan palagi sa ibang bansa. Kay Mama Bell, ayan Mama Bell, kumusta ka na po? Shout out po sa iyo dyan. Ingat po. Kay ano din, kay Ate Sol. Yan, Ate Sol, shout out po. Ate Nottingham, shout out siya kay Ate Helen Bautista. Shout out. At syempre, shout out na rin po sa inyong lahat mga idol, sa lahat po ng mga nanonood at patuloy sumusuporta po sa atin. Maraming maraming salamat po. Kay Idol Jerkicks din dyan. Shout out sa iyo dyan, Idol. Ingat ka dyan sa Taiwan. Taiwan ba yung sa iyo, Idol? Yan, tingnan natin yun mga idol. <laughs> Kasi baka nag-overcook na yun mga idol. <laughs> Wala na yung laman ba. Yan, silipin na natin doon sa loob mga idol. Ayun mga idol, oh. Ayan, kulo-kulo na siya mga idol. Ayun, space ko na yung sabaw mga idol. Ah, grabe. Sinabawang alimango mga idol. Tikman natin. Asinan ko na ito mga idol. Ah, sarap ng sabaw. Napakasarap ng sabaw. Labas tamis mga idol. Bitsin na lang yung kailangan bunuin. Ganyan talaga yung ano mga idol. Yung kulay ng sabaw niya. Bitsin namin. Bitsin namin mga idol, tumigas. Ayan, ayos na ito mga idol. Kasi pag nasobrahan daw sa luto mga idol, ano, yung laman niya ba mawawala. May nag-comment doon sa idol. Ah, good sa mga idol. Ayan, kain na po tayo mga idol. Mag-ano lang ako ng kanin mga idol, tsaka yung sabaw ba. Ayun. Ayun na po mga idol, oh. Ito. Yung ating sinabawang alimango mga idol, ayama. Na hindi kakain si Maika. <laughs> Allergy si Maika mga idol. Gising yung isa mga idol. Ayan. Tapos yung kanin po namin, tsaka yung sausawan, suka, tubig. Yan. Kakain na po tayo mga idol. Balikan niyan po yung setup niyan. Nakatalikod sa alimango mga idol. <laughs> Yan mga idol. Bago tayo kakain, pasalamatan muna natin tong ating ulam mga idol, tsaka yung ano na rin nakain sa pagkainan ba.
Amen.
Yan. Mga idol, oh. Baliktad kasi itong pagkakalagay nito. Dapat ganito to mga idol, oh. Ay. <laughs> Sinabawan kayo dyan mga idol. Sinabawang ayama. Ako'y. Si Calvin po tulog. Mamaya, dinilhan lang namin mga idol.
Pag dagat.
Ano na yung sabaw niya? Hmm? Asim? Konti lang yung ano. Ayan, kain po sa inyo dyan mga idol. Sarap ng sabaw niya mga idol. Maasim-asim. Sarap. Pakasarap mga idol. Yan. Kain po sa inyo dyan lahat mga idol. Sa mga kumakain po dyan, kain po. Ito. Buksan natin ito mga idol. Kasi ito yung mataba kanina. Meron. Baliktad. Init. Ayun. Ang taba nga. Joke lang. <laughs> Ayan mga idol. Mga idol oh. Taba yung tagiliran niya mga idol. Mga ano, parang luno ba? Init mo. Lamigin mo muna.
Grabe ang na.
Para siyang luno mga idol. Taba pala mga idol oh.
Grabe.
Okay, kainit. Kainit. Sarap sa mga idol. Maasim-asim. Grabe. Grabe kainit. <laughs> Sobrang init. <laughs> Kain po sa inyo dyan mga idol. Sa lahat na po, kain po tayo. Saba ni mo sing, uy. Pusa ni Nerby ba? Grabe mga idol. Ang tagal maubos ng isa. Okay.
Payat.
<laughs> Malnourished mga idol. May nag-comment daw, ganito mga idol, nasobrahan daw to sa luto. Pag ganito ba, liliit daw yung laman. Pero ano ko talaga mga idol, na parang payat talaga siya ba. Kasi parang nagluluno sila ngayon. Malalambot yung ano nila ba, yung shell. Yan, hindi sila puno talaga mga idol ba. Pero ano na rin mga idol. Kasi pag bibili ka ng alimango talaga napakamahal po nito. Sa amin dito, 600 per kilo. Sa bato ng mama mga idol. Mama yun. Mga idol. Ako.
Ano?
Ito yung mataba mga idol. Wala nga siyang aligi. Sarap. Napakayami.
Tingog ni mama ba? Dinig kabilang baryo. <laughs>
Makalmang boses lang talaga yan ni nanay ba? Yan na yung pinakamakalma <laughs> niyang boses.
Hindi pa yan galit mga idol ah. Si mama, hindi pa yan galit mga idol. Yung naririnig nyo ba?
Kalma lang yan, kalma.
Mga kapitbahay nga na bagong ano ba, bagong salta dito mga idol, yung bagong lipat. Tatanong sila kung ano, sino daw kaaway ni mama.
Yung kaaway.
<laughs> Kasi kung magsalita daw malakas yung boses ba. Sabi namin normal lang yan. Hindi pa yan galit. <laughs> Ano siguro pag magalit. Mga idol.
Hindi kumakain ng limang.
Nahiya ako. Nahiya ako sa mga idol. Sabaw mga idol, napakasarap.
Grabe, street na taga-limango ba? No?
Saka lang naman tayo makakain ng alimango pag ano, malaki yung dagat. <laughs> Kasi pag hibas mga idol, wala na mga alimango. Nagtatago sila sa mga kahoy ba. Last one mga idol. Ako. Parehas talaga sila. May mga aligi sa gilid lang. Ano? Sarap. Napakasarap. Sabi. Kanin mo.
Na ako na.
Ubusin na natin itong isa.
Hindi pala maasim na maasim. Nilagyan mo ng kamatis at saka mangga rin.
Naghalo.
Maasim na nga yung kamatis. Lalo pa maasim lagyan mo ng mangga.
Pero masarap yung ano mga idol. Yung sinigang na may mangga. Si Mama Bell, nakasubok na po si Mama Bell. Masarap daw. Iba kasi yung ano mga idol. Yung natural na pampaasim ba.
Bungkag bahaw sa Arabo mga idol. <laughs> Bahaw sa Arabo na bungkag. Kailangan lang pala alimango na panulak mga idol. Hmm?
Ayoko na.
Hmm?
Ayoko na.
Luya na kalimango?
Ayoko na talaga.
Ayaw mo nang umundang. <laughs> Kagabi din, yung mga ano ba, maliliit. Luto namin yun.
May dako mo.
Tapos may dako mo tatlo mga idol. Si Micah lang din po yung kumain. Hindi man talaga ako mahilig talaga. Kumakain naman ako nito mga idol, pero hindi talaga ako nagpapasobra ba na yung madaming madami mga idol. Kasi
May HB ka na.
delikado to mga idol. Huhugot yung tangkugo mo nito. <laughs> Yung ano ba? Yung paningin mo mga idol. Hmm?
Ayoko na.
Okay naman to.
Ah, akala ko bigyan sa... <laughs>
<laughs> Ang dami-dami din yung ano mga idol niluto namin kagabi. Mga pito ba yan? No?
Thank you, Lord. Mm. Maliliit. Tapos may mga dako mo pa.
Ay di, ano lang anim kasi may naiwan na lima eh.
Mm.
Medyo ano nga lang siya mga idol.
Suyo ko tubig.
Malangay siya kainin ba? Kasi maghihimay ka pa. Pero sulit na sulit po. Solve na solve. Diskarte lang po talaga ng ano, pangulam. Hindi man tayo naka ano ng pambenta mga idol. At least naka ano po ng pangulam. Yun po yung importante ba. Taga nagtao ng mga nining mo mga idol eh. Ayan. Balik nga dito lang po ito mga idol at maraming salamat po sa pagsama sa amin sa aming part 2. Kubkub ng alimango. <laughs> Bungkag bahaw sa Arabo. <laughs> Ayan, sana mapanood nyo pala yung part 1 ito mga idol. Madami, madami talaga mga idol, kaso yung iba ba, mga, hindi talaga ano mga idol, yung maliliit talaga ba. Siguro nag ano ba, yung nagsimilya sila mga idol.
Breeding.
Pero yung kinuha ko, yung ano lang, yung tamang-tama na pangulam mga idol ba. Yung pwede na siya ipangulam. Pero yung mga maliliit talaga, ay pinasaylo natin mga idol. Para sa susunod ba, meron tayong kunin. Yan. Balik nga dito na po ito mga idol. Maraming salamat po at ingat po kayo palagi dyan mga idol ha. Bye bye mga idol. At inom po kayo ng maraming tubig kasi grabe talaga yung init ngayon mga idol.
Hydrated.
Nakaka HB. <laughs> Heat stroke. <laughs> Yan, bye bye mga idol. Ingat po kayo mga idol. Bye bye.